Kain tayo sa Curry House CocoIchibanya. <laughs> Hindi mabasa. Hindi naman pala nasa door yung name. Let's go! Ito yung menu nila, guys. Yan. Ito hindi available to ngayon. Mga basket. And then ayun yung mga curry. Ooh, vegetable curry. Ayan, meron pang iba. Fried chicken curry. Yan. Ayan oh, ang galing oh. May ganyan-ganyan pa oh. Tapos i-customize mo yung spiciness. <laughs> And maglalagay ka ng mga toppings. May cheese curry, mushroom curry, scrambled egg curry, cream croquette curry. Ang dami, puro curry. Yan yung mga presyo niya. Ito, mukhang yummers to. Dessert, ayan siya. And then mga drink. Itong cute oh. Butterfly pea iced tea. Nakakalula yung toppings, ang daming pwede. Pero nakakatuwa naman, oh. At least hindi nakakasawa. Ano kaya to? Wow, ang laki nga ng serving na to. Ito yung kamay ko. Oh, kunan natin na umiikot. Ta-na-na-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na. Baliin mo! Ay, hindi ko nakita. Wow! Wow! Ano mo yung mukhang yun? Parang ito yung mga gusto kong mga itlog. Yung parang, ano, moist. Init.
Ah.
Mm. Anghang.
Sakto lang yung three, no?
Mm. Mm.
Or dapat wala?
Init lang. Sarap nung ano, yung pork doon sa curry. Sarap din no, sarap nung egg. Ang sarap nito. Gusto ko tong pork na to. Mm. Sakto lang yung level three na spiciness. Eh, pero baka sa iba yung tagang di sanay kumain ng maanghang, ba maanghangan. So, huwag nyo masyadong ila-level up yung spiciness. Pero sarap siya. Hati kami kasi malaki naman serving tsaka busog pa kami ng bahagya. Ang sarap din ng kanin, guys. Parang buong-buong bilog. Basta kakaiba, high quality yung kanin. Tabi ng U C C Coffee, tapat ng Pepper Lunch. Tsaka ito, Digital Walker. Ayan, dyan yan. Tsaka Coffee Bean. Yun, dito lang yan, oh. Bagong bukas nila. Approve. Sa'yo, approve.
Hmm, good.
Good.